Ako nga pala si P J V Nadate, nagmula sa Pangkat Aphrodite, ikalabindalawang baitang ng Asuhangin Integrated School. At ito ang aking dokumentasyon sa paggawa ng isang produkto.
Ang aking produkto na gagawa ng dokumentasyon ay ang produktong homemade cooking oil o lutong bahay na mantika. Pwede nyo itong ibenta at pwede nyo din gamitin sa inyong pamamahay depende sa inyong kagustuhan. Ito ang ating materyales na gagamitin. Unang hakbang, balatan ang niyog isa-isa gamit ang patalim. Mag-ingat sa paggamit ng patalim para hindi masugatan. Sunod na hakbang, biyakin ang niyog isa-isa. Sunod na hakbang, kuskusin ang niyog gamit ang kuskusan. Sunod na hakbang, lagyan ng dalawa o tatlong baso ng tubig ang kinuskos na niyog at pigain ito ng maigi. Ihiwalay ang pinagpigaang kinuskos na niyog sa gata nito. Pwede ding gumamit ng screen o kahit anong panala na pwedeng gamitin sa paghihiwalay ng pinagpigaang niyog sa gata nito. Ilagay ito sa malinis na lalagyan. Susunod na hakbang, painitin ang kawali sa apoy at pagkatapos ay ilagay ang gata ng niyog sa mainit na kawali at hayaan itong kumulo ng dalawa o tatlong oras. Huwag kalimutang haluin ito ng haluin habang kumukulo para maiwasan itong masunog. Ito ang kanyang itsura kapag siya'y luto na at pwede nang kunin sa apoy. Ihiwalay ang inigsa nito. Pwede nyo itong kainin kung gusto ninyo. Susunod na hakbang. Ilagay ang mantika sa isang malinis na lalagyan. At tapos na ang ating produktong homemade cooking oil o lutong bahay na mantika. Pwede nyo na itong ibenta o gamitin sa inyong pamamahay, depende sa inyong kagustuhan.